Mga boss ha, dito ako ngayon kila sir sa kanilang anong tawag nito?
Yuden Minum sa Pueblo, Laguna.
Ito Resto bar, yes.
Resto bar.
Okay. Andito po ako sa kanilang resto bar ni sir.
Eh, ito ngayon yun, oh.
Yes, sir.
Ito ay continuous na kanina. Oh, hindi po. Putol.
Hindi.
Putol ba?
Putol yan. Naka-live. Mga boss idol ha, dito po ako sa kanilang resto bar. Maganda, ang ganda ng location dito nila. Akala ninyo ay nasa ibang bansa ka. Napakaganda. Yan. Si sir.
Visit lang kayo dito.
Yan. Yayain mo sila, sir. Yung mga
Come and visit Hebs and Yuden Minum Resto Bar.
Resto bar. So, maganda dito mga boss, lalo na kung meron kang ano, alam mo.